Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating adbokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga organisadong simbahan o mga peking grupo ng relihiyon na nagpapanggap o naghihikayat at nagbibigay ng mga maling impormasyon, lalo na sa ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol sa mga bagay na ito. At sa gayon, sila ay makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng tamang sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin ang pagdarasal. May bisa ba ito? Kung walang bisa ito, ano kaya ang pwede nating ipalit sa, pag, sa dasal? Ano kaya ang kabutihan at kasamaan ng dasal? Sa huling episode, pinatunayan natin na marami ang hindi nakakaintindi na hindi kailangan ng tao ang simbahan o pastor para mailigtas sa huling hukuman. Nang dumating si Jesu Kristo, iisa lang ang simbahan at pastor na tinatag niya at wala nang iba. Si Kristo lang ang tunay na pastor at simbahan ng Diyos. Kaya lahat ng mga simbahan at pastor ngayon ay pawang mga peke. Wala itong basbas mula sa Diyos dahil dito ang Diyos ay galit sa mga pastor at mga miyembro ng simbahan na ito dahil binabastos nila ang tunay na pastor na si Kristo at ang tunay na simbahan na ginawa ni Kristo. Sabi sa Biblia, hindi mo kailangan ng pastor, simbahan o reliyon para ka makapunta sa langit. Mayroon ka lang na personal na pananampalataya sa Diyos, sapat na ito para makapunta ka sa langit. Pangalawa, kung gusto niyo naman matutuhan ng Biblia, kahit mangmang ang isang tao, hindi mo kailangan ng pastor, simbahan o reliyon. Para kailangan mo lang ang isang ang Espiritu Santo para maggabay sa iyo na maintindihan mo ang Biblia. Ganun lang kasimple para makilala mo ang Diyos at masave ka sa katapusan. Ang mga pag-aabuloy sa simbahan, mga pasayaw-sayaw at pakanta-kanta sa loob ng simbahan, ang mga pasigaw-sigaw ng Amen at Praise the Lord, mga ritual, mga paluluhod, mga paggamit ng Biblia na wala naman sa tamang konteksto o interpretasyon na lagi sinasabi ng mga metaphor ay mga bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Hindi kailangan ng Diyos ang mga ito para siya sambahin. Sapat na ang mataimtim na pananalangin na walang distraksyon sa, sa, kanyang, sa iyong paligid, Kagaya ng iPhone na lagi mong dala kahit sa simbahan, ay pawang mga bagay na kinainisan ng Diyos. Ito ay abom- abominasyon para sa Diyos. Ngayon, may bisa ba ang pagdarasal? Bakit kaya mga naniniwala sa Diyos ay nagdarasal? Ang pagdarasal ba nila ay taos puso o dahil may tusong layunin lang sila? Tingnan natin ang mga tuso o patagong layunin ng mga miyembro ng mga reliyon. Una, kalimitan sa mga nagdarasal ay nagmamakaawa na guminhawa sila sa kanilang mga buhay. Pangalawa, para maging malusog o gumaling ang kanilang mga sakit. Ang iba naman ay para magkaroon ng mataas na grado sa eskwelahan, manalo sa loto o sabong, makapunta sa ibang bansa o sana may masa- masamang mangyari sa kanilang kagalit o kaaway, o di kaya para sagutin siya ng kanyang tanging irog. Ito ang kalimitan mga kadahilanan ng mga tao kung bakit sila nagdadasal. Sabi naman ng iba, ang pagdarasal daw ay nakakabawas ng stress. Ang iba naman ay gusto lang may kausap para makinig sa kanilang mga malalim na mga problema. Makikita ninyo dito na lahat ng mga ito ay pawang pansarili lamang ng isang tao. Karamihan sa kanila ay hindi man lang nagdarasal para sa kapitbahay nila o para sa ibang tao na nagdurusa o walang pagmakain. Ang pagdarasal nila ay para sa sarili lamang. Sa ibang bansa, may tinatawag na Thanksgiving Day. Ito ay ang araw ng papasa- pasasalamat sa mga biyaya na natatanggap ng tao sa kanilang sarili, sa ibang tao, sa gobyerno, at ng kanilang mga bansa. Hindi sila nagpapasalamat dahil may Diyos. Sa Pilipinas, walang ganito dahil karamihan sa mga tao sa Pilipinas na karamihan ay reliyoso, reliyoso daw ay mga makasarili. Marami sa Pilipinas ay mahihirap dahil dito wala silang mapuntahan na mabigbigay ng pag-asa sa buhay nila. Kaya dinadaan na lang nila sa dasal. Ang iba naman ay may mga problema sa buhay kagaya ng wala silang makain, wala silang mga trabaho, wala silang ibang mapuntahan na magbibigay pag-asa sa buhay nila. Meron naman dyan ay may mga problema sa kalusugan, meron silang mga kanser, may mga problema sa utak, walang pera para pambayad sa ospital at gamot. Wala silang ibang mapuntahan na magbibigay pag-asa sa buhay nila din kundi ang Diyos. Tandaan na hindi ang simbahan o pastor ang magpapagaling sa iyo kung ikaw ay may kanser. Hindi ang Diyos ang magpapagaling sa iyo kung may problema ka sa utak o sa iyong kalusugan, kung hindi ang doktor sa ospital o medisina.
Kung hindi mo naman kaya bayaran ng hospital, maraming tao at organisasyon na tutulong sa iyo kagaya ng mga GoFundMe at ibang fundraising site online para magamot ang sakit mo. Wala akong alam na simbahan o pastor na tumutulong at nagbibigay ng malaking halaga para gamutin ang kanilang mga miyembro na may mga, mga malulubhang sakit. O di kaya nagbigay ng pabahay sa mga miyembro ng kanilang simbahan na walang mga bahay. Kahit ang mga serbisyo ng simbahan ay binabayaran din mula sa pagpapakasal, baptismo at kahit sa pagkamatay mo. Ngayon, para patunayan mo na ang sinasabi ko ay totoo, pumunta ka sa simbahan at pastor mo ngayon at humingi ka ng tulong para magamot ang isang taong may malubhang sakit o di kaya para humingi ka ng tulong na magkaroon ng mga bahay ang mga batang nakatira sa ating mga lansangan. Tatawanan ka lang nila. Dito makikita natin na ang mga tao ay nagdarasal dahil ang Diyos ay ang panandaliang solusyon lamang sa kanilang problema. Ginagamit lang nila ang Diyos kung kailangan lang nila ito. Akala ng mga naniniwala sa Diyos na ang dasal ay nagbibigay sa kanila ng pag-asa. Kaso di nila alam ito ay isang maling pag-asa lang o tinatawag na false hope na lalo silang naghihirap o nagdurusa. Ang false hope na ito ay pawang hindi nakakatulong sa buhay. Hindi nyo ba napupuna na kahit dasal ka ng dasal, ang problema mo ay panandalian lang na solusyon? Tapos mga ilang araw naman, ayan na naman uli. Ang problema mo ay nandyan na uli. Dahil paulit-ulit lang ang problema mo, paulit-ulit din ang stress mo. Kung ang stress mo ay paulit-ulit, hindi mo ito namamalayan, ito ay kalaunan nagdudulot ng high blood pressure. O minsan stroke o nerbiyos sa buhay mo. Sa kalaunan, ito ay ikakamatay mo ng maaga. Kung ang dasal ay may bisa, dapat wala ka ng problema noon hanggang ngayon. Kung ang pagdarasal ay may bisa, dapat hanggang ngayon ay buhay pa ang yumaong Papa ng Roma. Ang kamatayan ng Papa, ang pinakaunang tao na pinakamalapit sa Diyos, ay mabisang ebidensya bakit walang bisa ang dasal. Tandaan na libo-libo sa buong mundo ang nagdasal sa Papa para gumaling siya. Subalit nakita natin na walang bisa ang pagdarasal dahil kung meron, gumaling dapat ang Papa. Kung totoo na may Diyos, dapat alam ng Papa na ang pagdadasal niya sa boss niya ay may bisa para gumaling siya. Subalit, dahil alam niya na walang Diyos at ito ay hindi totoo, pinili niya ang hospital kaysa sa Diyos para gumaling siya. So nagpunta siya sa hospital para magamot ang kanyang sakit. Kaya kung may sakit po kayo, ang pray over healing o pagdarasal na ginagawa ng mga pastor ay wala pong bisa para gumaling kayo. Ang tama po niyong dapat gawin ay pumunta sa ospital, kumuha ng medisina para gumaling. Sabi nga sa Mark sixteen, ang pagdarasal ay hindi makakagamot ng iyong sakit.
Ngayon, bakit kaya paulit-ulit ang iyong mga problema? Ano kaya ang dahilan bakit hindi mo masolusyonan ang problema mo? Tingnan natin. Kung walang, kung wala kang pera, anong gagawin mo? Siyempre, maghanap ng pera. Ang Diyos ay walang pera, kaya ang simbahan ay naglilimos sa mga tao para magkaroon ng pera. Paano ka magkakahanap ng pera? Siyempre, maghanap ka ng trabaho o di kaya magnegosyo ka o magbigay ng serbisyo sa iba. Hindi lang ang pagtatrabaho sa kumpanya ang paraan para kumita ng pera. Kung ikaw ay may skills, marunong ka magkarpentero, mag-elektrisyan, magluto, mag-ayos ng buhok, barbero, o di kaya magaling ka sa ma- mag-vlogger man lang online, ang lahat na mga ito ay may pera na, ma- na mapapagkakitaan mo. Isang tao lang ang makakasolve ng problema mo, hindi ang Diyos, kundi ang sarili mo. Sabi nga ng isang paham, ang problema mo ay malamang ang, ang tamang solusyon sa problema mo. So ang iyong problema ay yung ta- ay ang solusyon na makakapag-solve sa problema mo. Wala kang pera, maghanap ka ng pera. Wala kang trabaho, maghanap ka ng trabaho. Kung wala kang girlfriend o boyfriend, maghanap ka para ka magkaroon ng boyfriend or girlfriend. Kung may sakit ka, paggamot mo ang sakit mo sa ospital. Ang Diyos, ang simbahan o pastor ay walang magagawa sa mga problema mo. Ikaw lamang ang makakalutas ng mga ito. Maging, maging matalino ka man lang kahit paminsan-minsan. Sabi nga natin sa isa, sa, sa, isa sa ating mga episode na ang layunin ng buhay ay kasiyahan, kasaganahan, at hindi problema. Sa episode na ito, pinatunayan natin ang pagdarasal ay walang bisa at hindi totoo. Ang pagdarasal ay panandaliang solusyon lamang ng tao sa kanilang mga problema. Ang pagdarasal ay nagbibigay lamang ng false hope. Maraming pag-aaral sa Britanya at Amerika na nagpapatunay na walang bisa ang pagdarasal, lalo na sa mga taong may mga malubhang sakit, kagaya ng kanser, sakit sa puso, mga problemang kritikal, o di kaya ang pagiging mayaman sa buhay. Ang Diyos ay hindi ang solusyon sa mga problema mo. Ang buhay mo ay nasa mga palad mo. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan naman natin ang ikaapat na yugto ng ating podcast, ang teknolohiya. Dito ay ipapakita ko bakit ang A I at ang tao ay walang pagkakaiba. Bakit hindi kailangan ng Diyos para bumuo ng isang makina o tao o ng bagay na may buhay kagaya ng tao. Kung gusto niyo ulit pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, ang lahat ng mga episodes dito ay hinati ko sa apat: ang pilosopiya, teolohiya, scientifico at teknolohiya. Linagay ko sila sa kanya-kanyang grupo o playlist sa kailangan ng mga ating mga subscriber para mahaba ang kanilang oras ng kanilang pakikinig. Ang unang playlist ay ang tele- teolohiya, kung saan ginamit ko ang Biblia Para patunayan na walang Diyos. Ang ikalawang playlist naman ay ang mga philosophical na mga ebidensya gamit ng critical na pag-iisip at tamang kaalaman para patunayan ko kung bakit walang Diyos. Ang ikatlong playlist naman ay ang mga orihinal na scientificong ebidensya na personal na ginawa natin para patunayan din bakit walang Diyos. At ang huling playlist ay mga ebidensya kung saan bumuo tayo ng isang buhay na mechanical na bagay na nagsasalita, nag-iisip, naglalakad, kumakain at namamatay din. Liban sa mga playlist nito, may mga memes din tayo na nakalagay sa post section natin. Kaya sa muli-uli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Ationg na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Salamat doon sa mga tao na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng ating mga videos, posts at uh, shorts. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po sa inyong lahat. Boom.